Minority lang sa ating Congress ang progresibo. Ang Makabayan Bloc, for example, meron silang bill na proposed bill na pinasa, pero natutulog ngayon dyan sa House of Representatives.
Mm.
Yan yung pagdagdag ng 750 on top of prevailing wages.
Ayan. Correct, correct.
O si Congressman Brosas ang nag-file niya at sinuporta ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino yan, of which I am the president.
Mm. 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 Mm.
Aside from that, wala na. Meron sa Senate at meron din sa House, mga ilan-ilang mga increases na tagwa 150 oh, na hindi sapat. Pero basically, hindi priority ang wage sa ating Kongreso.
Mm. Mm.
Natutulog lang eh. Ang mangyayari niyan, file ng bill, tapos tutulugan sa committee, hindi idadalhin sa plenaryo for second reading, at hindi makakaabot ng third reading.
Tulog, oo. Mm. Mm.
So pag natapos ang Kongreso natin, magtatapos na after 3 years, eh, back to zero ka na naman ngayon.
Mm.
So basically, wala except for yung sa Makabayan Bloc na nagtutulak ng plus 750.
Correct, oo.